Ayan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kasama natin ngayon si Panyero. Panyero, yan. So kinukuha niya kasi yung kayak natin dahil uh, pupunta na nga tayo sa ano sa sa Abra, Abraham Lake mamaya, diretso na tayo pagkagaling ng ng ano ng trabaho. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayan, yung truck niya, diyan natin sasampa. Yan. <laughs> So nakalib nakalib pa kasi ngayon si Panyero. Tapos ang gagawin niya, kaya siya nandito, kukunin niya lahat ng gamit natin para mamaya susunduin niya na lang tayo sa trabaho, tapos sasakay na tayo sa kanya doon sa trabaho. Diretso na tayo sa ano sa Abra, Abraham Lake. Yan. Paano ba, Panyero?
Ito yung weight.
Oh, wait, oh tama. Kunin muna natin tong ano, itong ating sagwan. Yan. Yan, so lahat lahat ng gamit, lahat ng gamit ko kukunin niya, pipikapin niya para mamaya after uh, nine o'clock, good to go na tayo, sasampa tayo sa kanya, diretso na tayo sa ano. Diretso na tayo sa sa Abraham Lake. Yan. So mag-spend kami ng one night doon. Tara, let's go, let's go. Sige Panyero, bira. Sige. Lagay mo muna natin. Ayos, ayos. Yung ano mo, yung kayak mo nasaan?
Andun pa mamaya.
Susundin. Ayusin muna natin to, set up muna natin ano. Yan. Set up lang muna namin ni Panyero. Taob natin, Panyero. Yo. Yan.
Yan.
Ayos.
Itong ano mo.
Sagwan. <laughs> Oh, sandali lang muna mga kainags, ano. Tutulungan ko lang muna si Panyero at mukhang naiihi sa <laughs> sa pagbuhat ng kayak natin. Yan, sandali lang. <laughs> Yan.
Up, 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 up.
Alright. Ayos, ayos.
Ah, sige, taas mo ng konti.
Iyon. Ayun pala. Hindi ko na pala kailangan tulungan eh. Ah.
Ibababa ko rin kasi yan mamaya.
Ah, mamaya pagdating sa bahay.
Set, set up ko yung ano lang kasya ng ano.
<laughs> Ayos, ayos. Yan, ano to, adventure to mamaya mga kainags, sigurado na exciting kasi babiyahe tayo. Mga tatlong oras ang biyahe natin mula sa dito sa Edmonton papuntang Abraham Lake. O, di ba? Tapos doon tayo matutulog para kinabukasan dire-diretso na lahat ng mga gagawin natin. Mabuti na lang eh nandito si Panyero. Paano kung paano kung wala ka, Panyero?
Siyempre. Hindi, wala ako rito kung wala ka, wala ako.
Oh, mala, day off ka, siyempre.
Day off. <laughs> O, nagtatrabaho ako.
<laughs> Umaga. Umagang umaga.
<laughs>
Pati si Panyero dinadami natin sa pagiging corny. <laughs> Mukhang nahawa na rin ah. Yan, tara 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 tara. So pasok tayo dito sa ating uh, backyard. Ito pa yung mga dadalhin ko. Ito kasi yung mga ano, dito kasi yung mga sleeping bag. Lahat na. Pakita natin, Panyero.
Yan oh. Sige. Sleeping bag, malamig kasi mamaya eh, malamig. Yung ating uh, white life jacket, yung mga snacks natin nandito na, battery, yan. Pag kung sakali masiraan tayo, meron na rin tayong dala, just in case, syempre Boy Scout, yan, nandiyan na lahat yan. Tapos meron din akong maliit na tent dito, no? Solo tent yan kung sakali. Kung sakaling uh, hindi kami kumasya sa ano.
Solo tent? Ikaw lang?
Hindi, oh, just in case lang kasi para doon na kayo sa ano malaki halimbawa.
Pambihira ka naman.
Kasi kasi tabi-tabi kami mga kainags, ano.
Hmm.
Eh baka hindi kami magkasya. Alam niyo naman malakas ako humilik. <laughs> Baka lang, baka kung sakaling pwede akong mag mag-separate, kung sakali lang naman. Eh meron tayong tent. Pang solo lang yun, maliit lang yun. Kaya nga solo eh. Bihira ka naman panyero.
Rico, Rico, Rico.
<laughs> Yan. Yun, no? Parang mag-aalsa balutan si panyero.
Lalayas na ako.
<laughs> Yan. Yun.
Oh, babagsak.
Ayos. Itong bag panyero.
Sa loob.
Sa loob na.
Mm.
Oh, sige, sige. Ayos. Buksan. Yun. Kumpleto na. Ayos na. Meron. Yan. Mm-mm. Ayos na. <laughs> Ano, kita tayo mamaya?
Hmm. Kita tayo mamaya.
Ha? Ayos.
Okay, okay.
Ayos. Sige, sige, sige.
Ayos, ayos. Thank you, thank you.
Alas nuwebe. Out ako ng alas nuwebe sa trabaho, ha.
Hmm.
Ingat, panyero.
Ayos.
Ayos, tara. Gagayak na ako kasi sasabay rin sa atin si Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Dahil yung kotse niya, tinangay na naman ng ating bunsong prinsesa. <laughs> Yan. Hello. <laughs> Yung mga aso natin. Panyero, ingat. Hello. Yan, mamimiss ko kayo, ha. Isang, isang gabi at isang araw ako mawawala. Sayon. Ha, mamimiss kita, ha. Isang araw at isang gabi ako hindi mo, hindi mo niyo makikita, ha? Yan, pasok muna tayo mga kainags, ano. Hatid muna natin si Mahal na Reyna. Beautiful. Yan yung dadaling ko rin to. Ito yung sapatos dati. Kailangan ko rin magdala ng sapatos doon eh. Para sigurado. Although meron din akong dalang tsinelas lahat. Para handa tayo mga kainags, ano.
Bakit magdadrive ka ba doon? Eh, makikisakay ka lang.
Kaya makikisakay. Ibig sabihin, may, may dala akong sapatos, may dala akong tsinelas. Kasi parang bala ko na sana hindi magdala ng sapatos. Pero sabi ko, uh, for emergency, baka hindi natin masabi, baka mag-jogging-jogging tayo, magtakbo-takbo tayo doon. Tsinelas lang yung dala natin. Maganda na yung meron tayong dalang sapatos. Magaang lang naman yung sapatos na dala ko.
Uwi ka pa dito mamaya.
Napakagangan. Ay hindi na, didiretso na ako dun sa ano, diretso na kami.
Kasi may iwan sasakyan.
Doon sa trabaho. Iwanan ko na yung sasakyan sa trabaho, lipat ako sa sasakyan ni Panyero, biyahe na kami. Dating namin doon mga alas dos or two thirty ng madaling araw. Tapos alas tres tulog, siguro ganyan. Set up kasi ng mga tent kailangan pa eh. O mga three thirty makatulog. Gising mga alas otso or alas nuwebe. Tapos adventure na. Hatid doon natin si Mahal na Reyna mga kainags, ano.
Ayan, dito ka na ma. Hatid na natin dito si Mahal Arena, drop, drop lang natin dito. Tapos uh, diretso na tayo sa trabaho.
Ba't ang aga pa? Sige na, sige na, wag na, wag na.
Op, kiss muna. Op, no, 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 no.
Aray, ang sakit naman. Kumakahatak naman to.
Yan, ganun talaga. Hindi mo maalam dati, manggagahasa tayo nung araw. <laughs>
Ito nga, thirty kilo, wala.
Ah, sige, ingat ka ma. Wag mo hintayin mamaya, uwi na. Eh, hindi, bukas na ako uwi. Alam ko, mamimiss mo ako. Bihira. <laughs> Di, joke lang yung mga kinags ha. Yung sinasabi ko manggagahasa. Ang bihira, baka maniwala kayo ha. O, tara, tara, let's go. Yan. Dito na tayo sa work. Ah, tara, alis na tayo. Kailangan natin magmadali para makahanap tayo ng mga magagandang jack na gagamitin. Ayan, ganito na yung ano, ganito na yung harap ng ano natin, ano. Ganito ko na pina-style yung ano natin, yung ating truck para pagka hinatid tayo, pag pauwi na tayo, hinatid tayo ni Panyero, madali nating ilagay dyan yung ating kayak. Ay sir, <laughs> madali natin ilagay dyan yung kayak natin. Yan, bali Sabado, Sabado ng mga gabi na, mga alas siyete or alas otso na siguro yung dating namin dito magmula sa ano sa uh, ano sa pupuntahan natin. <laughs> Abraham Lake, yan. So syempre tatlong oras ang biyahe. So tamang-tama, wala nang masyado nakaparking dito ng Sabado ng gabi. Madali nating ilagay doon, ah, di ba? So lahat-lahat kami mga kainags ay napaka sobrang excited, di ba? At least eh, may pahabol tayo habang summer pa eh, aw, ano muna tayo, labas muna tayo, outing muna tayo habang summer pa, di ba? Sulitin natin ang sulitin natin ang ang summer habang mainit pa.
Si marami kayo pumunta doon?
Hindi, ano lang kami, tatlo lang kami.
Ikaw si Carlton.
Si Jedi Cycle, ako, tsaka si Panyero.
Panyero.
Oo.
Jojo?
Oh, pumunta kami sa farm niya. So mga kinags, ano, bibihis na tayo.
Di punta ka doon dapat sa August din, sa twenty-four.
Ha? At, ay hindi ako na, ano, negative ako sa twenty-four.
Sabado pala yun eh, no?
Sabado yun.
Oo nga pala. Pwede kita punta sa umaga, alas ten nun.
Ay, pwede. Sige, sige.
Oo, alas ten nun.
Doon, uh, August twenty-four.
Kasi pupunta ako dun eh.
Ah, sa August twenty-four. Yan, so nakalib tayo ng nakalib.
I-book ko na nga, baka makapag... Di baka makapag-book kasi ako ng iba eh. Kaya ano kasi.
Ah, sige. Masa masahihin mo agad ako ha.
<laughs>
Yan, nakalib tayo ng isang linggo sa August twenty-four.
Ibo di, book ko na ng twenty-four.
Hanggang isang linggo yun.
Alas ten.
Ah, warm up. Ha? Alas diyes yan.
Alas ten ng umaga.
Masa, masa, masahista. Magpapamassage tayo kay Mister J R De La Cruz.
Okay.
Ah.
Naka-vlog ka na naman dyan.
Oh, syempre, ah. Kailangan natin yan. Kailangan ng katawan natin yung massage, pamparelax. Ah. Yan. <laughs> Pwede ba sumayaw? <laughs> Ayun, ang kita nga.
<laughs> Ayun, no, J R De La Cruz, masayis na natin, ano?
Talaga naka-vlog ka, akala ko nag-ano ka lang.
<laughs> Hindi.
<laughs>
<laughs> Yan yun yung warm up ko. Kala mo nagbibiro ako, kala mo nagsasalita ako mag-isa. Ang bihira, parang naghihinala ka na rin na may tama ako, ha. <laughs> Ang bihira. So start muna ako mga kainags, ano? Kita tayo mamaya. Yan, break time tayo ngayon mga kainags, ano? Yan. Whew, <laughs> after four hours. Ito yung nilagyan ko ng bag ko kasi yung, mga, yung bag ko, may mga gamit din yun. Dadalhin natin mamaya sa Abraham Lake. Yun, yan, ayun. Kita niyo yung baon ko, saging. Oh. Tara, saging tsaka paksiw. <laughs> Paksiw na naman. Tara, hugas muna ako ng kamay. Ay, salamat pagod. <laughs> Grabe. Naubos yung ano, naubos sa pagod yung kinain ko kanina bago pumasok. Kakabuhat. So, kakain na tayo ngayon, ano? Ito yung ulam ko mga kainags, ano? Ito yung ulam natin, no? Oh, di ba? Paksiw uli. Yan yung ano eh, yan yung niluto natin noong nakaraan. Tsaka to. <laughs> Brown rice, brown rice. Tapos to meron tayong ano to, noodles na may sabaw. Pinapalambot lang natin. Tapos meron tayong yan, oikos. Tapos dalawang saging. Yan. Nako, sarap niya, no? Nako. Yan, para mamaya, mga alas nuwebe, pag out natin, diretso na tayo. Pero alam ko kakain pa kami. Kakain pa kami sa labas bago ko ano, bago pumunta ng ano ng Abra, Abraham Lake. Yan, so kain tayo mga kainags, ano yan, no? Mhm, Panginoon. Sarap, hmm? Tatakam na ako, ah. <laughs> Yeah. Sarap. Ito, kain tayo. Ito, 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 ito. Titikman natin, oh. Mm, mm, mm. Naku po, Panginoon. Mm, sarap lang. Mhm. Mm, chili. Mm, sarap. Lumabas yung ano, lumabas yung sipon ko sa uh, anghang ng sili. Grabe. Pero maganda rin lumalabas yung sipon sa ano, eh, no, sa pag kumakain ka. Healthy raw yun, healthy. Sobrang healthy. Sarap kasi kumain no, pag nakakamay, no? Talaga mapaparami ang kain pag nagkakamay ka, eh, no? Tapos kakain ka ng sili, naku, talaga siguradong laglag ang laglag ang sipon sa, sa ilong mo. Di ba? Minsan nga, pati yung luha sa mata mo, lalaglag, lalaglag, eh, no? Hinihintay ko lang yung ano natin, eh. Chicken noodles natin, mukhang ayos na to, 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 to. Ayan, oh. Mukhang ayos na yan. Banata natin. Naku, sarap nito. Maanghang, maanghang din to. Mm. Ayan, oh, spicy. Spicy rin to, ayan, oh.
Palaban na naman tayo nito. Mm-hmm, Panginoon. Haluin ko muna. Ito, to, <laughs> parang kape lang eh, no? Nako po, ang anghang. Pero masarap mga kainags, ha? Sarap. Mm-hmm. Panginoon. Sira na naman ang diet ko nito. Mm-hmm. Eto na, sarap oh. Init. Pero yung gusto ko lang dito sabaw. Yung sabaw lang gusto ko dito. Kaya lang mainit pa eh. Yan, uwi na tayo mga kainags, ano? At nako, excited na tayo. Uh, grabe. So bali ang ginawa ko, naghugas muna ako. Kasi magpapalit ako ng, ng brief. Magpapalit din ako ng pantalon, yung warmer kasi mamayang gabi daw, tsaka madaling, sa madaling araw, malamig daw doon, so matutulog tayo. So may baon na rin kami mga sleeping bag. Malamig kasi sa, sa madaling araw. Yan, kaya magpapalit ako ng pantalon. Yan. At meron tayong baon doon sa bag sa, sa truck natin. Iniwan ko lang eh. At naghihintay na sa labas sila, ano, sila Panyero, sila Jedi Cycle, yan. Tsaka si Carlson Manalo. So kami dalawa ni Henry. Tropang itlog si Henry. Nandito kasabay ko may pasok. Yan. Oh, tara. Let's go, let's go. Ah. Oh, sarap. Pagod. Yon. Ito na ang hinihintay natin mga kainags, ano? Ang uwian na. Jerry, Jerry Boy, saan ka? Ayun na pala yung tropa eh. Nandun na pala yung tropa oh. Ayun na pala sila eh. Ang bihira na. So nandun na rin yung ano ko, nandun na rin yung kaya ko mga kainags. Ano, nakasampa na rin sa sasakyan ni, ano, ni, ni Jedi Cycle. Henry Boy, papalit lang ako ng, ano, ng salong. Iniwan, iwanan ko dito. Magpapalit lang ako ng ano, salong itlog. <laughs> Ay hindi, yung pantakip sa salong itlog. <laughs> Pambihira naman, no? Papalit lang ako para malinis mga kainags, para malinis, fresh, masarap yung pagtulog natin mamaya. Ayan, kasi minsan syempre pagka tulog tayo, minsan may makati or minsan may kailangan kamutin, eh iba na yung malinis yung kakamutin mo mga kainis, no? Kasi pag kumamot ka, halimbawa kumamot kang ganyan, tapos syempre hindi mo mamalayan yan, bigla mong aamuyin yun mga kainags, ano? <laughs> Ang bihira naman. O, di ba? Totoo naman nangyayari yun, di ba? Totoo naman nangyayari yun eh. Ako inaamin ko, ganun talaga mga kasi minsan mag- natutulog. O, di ba? Hindi maiwasan na may makati. Kakamutin mo yun. O, di ba? O kahit na yung instinct na sinasabi, instinct ba tawag doon yung pagkamot mo, diretso ka agad sa ilong eh. <laughs> Ang bihira. Yung bang parang gustong gusto mo pa yung amoy. Oh, di ba? Lalo ka makakatulog. <laughs> Ang bihira naman. So magpapalit lang ako. Tapos itong truck ko dito, yung truck ko mga kainags, ano? Iiwanan ko na to dito, magdamag. Tapos bukas ko na babalikan Sabado. Sabado ng gabi. Yan, magpapalit lang ako ng short, ng damit. Ah, hindi na ako na magpapalit ng damit, ng short na lang. Ng... Iwanan ko rin sapatos ko rito. Dali lang mga kainags ha. Yan, ito yung aking uh, susuotin ngayon. Ito, kailangan ko rin ng tuk mamaya pag natulog mga kainags, no, dahil malamig. Warmer para sa, sa, pan, sa legs natin. At saka to, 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 to. Mamaya pag natulog tayo. Tsaka to, papalit akong pantalon. Pero tapos meron din akong dalang winter jacket tsaka sleeping bag kasi malamig mamaya pag natutulog tayo, baka hindi tayo maano, ma makatulog sa sobrang lamig. Sandali lang, bibihis muna ako at naghihintay na sila ron. Yan, ah. Dito na ako nagpalit ng ano, ng nagtanggal ng sapatos sa labas. Para pagpasok na, papasok na lang tayo dyan para magpalit ng pantalon. Yan oh. Hmm, bango. <laughs> Yan ang sinasabi ko. Parang gusto pa nating amuyin minsan yung ano yun eh. Yung alam nating medyo may amoy. <laughs> Parang yun yung satisfaction, no? Parang hindi ka satisfy pagka hindi mo naamoy. Hmm, bango. <laughs> Ang bihira. Yan, dito muna. Oh, lamig. Lagay ko muna rito. Ah! Tapos hiwalay natin to kasi baka makulob, lalong bumaho. Yan, lagyan natin dyan. Nako, sigurado pagbalik natin bukas ang baho na loob na, ng truck natin. Papasok muna ako sa loob at magpapalit lang ako ng pants.
Ano lang hinihintay eh.
Ako na lang ba? Ganun talaga, alam alam mo naman ang mga star eh.
Bihira naman oh.
Laging hinihintay. Nasa ulihan. <laughs> Yan, si Carlson Manalo, mga kainags, ano?
Ay, ayos.
Yan. Panyero, sandali lang ha. Kanino ba ako sasakay? Ay, ha?
Di tayo kay Jojo.
Kay Jojo? Ayos, ayos.
Gusto mo maglakad ka?
Oy, pwede, pwede. Inaapi nyo ako, pambihira ha. Wait lang, wait lang. Double check natin yung ating uh... hmm, ay, ito yung bago, bago medyas natin, hindi ko pa nasuot eh. Sabi ko parang walang amoy ah. Yung pala bago, ha? Anong tools? Meron. Alam mo naman pagdating sa mga butasan eh.
Radyo.
<laughs> Ano nga pala dito si Jedi Cycle mga kainags, ano?
Uh, welcome po ka, mga kainags.
Yon. Ah, uh, ano?
May radyo ka na rin ah.
Meron nandito ako, may dala ako.
May dala akong walkie-talkie pero laruan eh.
Meron ako dito radyo.
Yung tools mo pala.
Andito, meron.
Ayun eh, kailangan niya daw yung tools eh.
Ngayon na ba? Ngayon na?
Hindi, hindi pa. Doon pa.
Ayun pala, meron na.
Oh.
Wala, wala.
Sino yung radyo? Sa'yo radyo isa.
Sa amin na isa.
Oh, sa kanila yung isa.
Nakaano na yan ha?
Sa'yo
Sa,
Paano
yung isa.
kanino sasakay?
paggamit nito?
Oo nga, magkasama kayo eh. Paano? <laughs>
Hindi, sasabay ako doon.
Magkasama kayo eh. Magka...
Ito, susundan natin eh.
Kay Jed, kay Jed, kay Jed may
Kay Jed.
Magkasama kayo, magraradyuhan kayo.
Buksan mo nga, buksan mo nga Jed to, ito Jed oh.
Mabihira.
Ano search ko dito?
Ha? Nordic muna tayo.
Buksan mo. Yan, so meron kaming dalang ano, no, ah, radyo.
A M F M?
Ano to radyo? Buksan mo muna, Jed.
Please and thank you.
Excited na ako.
<laughs>
Paano ito binubuksan?
Hindi pa ba tayo alis? Na-excite na
Hindi, hindi.
Bobo ko eh.
Ito, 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 ito.
ako, oh.
Yan. Tagalan mo lang.
Jed, kumuha na isang tinapay dun sa kanila.
Yan.
Ay, oo nga pala.
Hello, Jed. Hello, Mike. Test, Mike.
Hindi dito to.
Ano?
Ayan naman.
Magkukune kaya ito pag pinor ko? Ay ko kaya?
eleven. eleven.
Ay, eleven?
eleven, oh. Hello, hello, Jed. Test, Mike, Jed. Hello, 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 hello.
Ay, oh, hindi huminto.
Pumapasok, ano? Pumapasok. Yan. So, meron kami walkie-talkie mga kainags, ano? Just in case na magkandaligaw-ligaw kami, eh meron kaming contact kasi baka walang signal ng cellphone doon.
Hello, hello. Test mic.
'Di ba? Oy! Ano yan dala mo?
Nasa tres.
Sponsor ni Henry.
Ha? O sponsored ni Henry Boy?
Sponsor ni Henry.
Henry, anniversary tayo, no?
Nako, Henry Boy. Galante ano kaya masarap kasama to si Henry Boy? Galante to eh.
Kaya nga eh.
Uy, dos isa niyan, ha?
Hmm. Oh, mahal to. Medyo may kamahalan niya pero napakasarap naman yan.
Jed, ano sa'yo?
Grabe.
Napakasarap naman ito.
Oo naman, oh. So mga kainags, ano?
Ayun, ayun.
Ano?
Thank you, thank you.
Pumasok? Pumasok?
Ito, saglit lang. Yung akin hindi, kaya pasa-pasa na lang.
Magkano ba yan?
Ito, hindi ko alam.
Hindi, mukhang mahal yan. DeWalt eh.
Hindi to DeWalt.
Ah, hindi.
Ubante. Oh, ito, mahal yan, boy.
Obante. Obante. Ayan.
Mahal yan. twenty.
Obante.
twenty.
Buti hindi naging remate.
twenty pesos.
twenty dalawa.
Alam mo ba yung remate?
So ito yung radyo natin mga kainags, ano? Waterproof yan ha. Pag may gusto mo, pag kailangan mo ng ilaw, merong ilaw yan. Dito, ito ilaw oh. Oh.
Hindi, paano uli magtotok?
Oh.
Ito?
Ay, ayun oh.
Oh, ha?
Ito?
Ito, ito. Pwedeng itong isa or ito. Oh, subukan doon.
Oo.
Parang parehas na kayo ng channel. Ganun.
Doon ka sa malayo.
One
May channel pa ba yan?
Putang na ikaw pa ang
kilometer lakarin.
Sige.
gutom, hindi ka nagtrabaho.
Jed, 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 come back, come back.
Kanina pa nga kain ng kain yan. Ay, come back naman talaga.
Hintayin mo muna ako matapos bago ka mag ano. Sige. Sige. <laughs> Ano muna natin kailangan?
Nakadala.
inags, do you copy?
Ayun, yun. Malinaw, malinaw.
Loud and clear, loud and clear.
Dahil pag ako ang naan,
Ayos. <laughs> Oh, teka muna, baka ilak natin eh <laughs> yung susi. Andito, andito yung susi sa akin, no. Yan, make sure ang ilaw. Okay, good. Yan, see you, see you tomorrow. See you tomorrow, truck. I love you. Hmm, yeah. <laughs> So sasakay tayo kay ano, kay kay Panyero tayo sasakay mga kainags, ano. Si Jedi Cycle nandyan. Hello. Henry Boy nandyan. Yan, dito tayo kay Panyero. Yan yung kay kay Henry. Sasakay ni Henry. Yan, dito tayo. Umikot pa talaga eh, no. Ito yung mga kayak namin. Lagay ko muna yung bag. Ay, may tao pala rito.
Ito.
<laughs> Ay, pasuyo please and thank you. Kala ko. <laughs> Yan, dito tayo. Yung bag ko saan ko lagay?
Ah, dito, dito, dito.
May tinapay yan ha.
Ay, ay, ayos.
Baka maano yung tinapay natin. Ang ganda ah. Saan yung bag ko? Ah, ito yung bag ko.
Ito, okay na. Ito, ito, dito.
Nasaan yung ano ko kanina, Panyero na doon?
Sa likod.
Ayos, ayos, sige. Ayos.
Okay na, wala na nakalimutan, no.
Ayos. Wala na, wala na. So, sakay na tayo. Ito na, ang hinihintay natin, adventure.
Nagtatanong si Jed kung ready na, paano pagsagot na ito?
Ano?
inags, ready?
Hello, hello.
Hindi, teka muna. Ganito yan, turuan ko kayo.
Ah, sige.
Pagka...
inags, do you copy?
Hintay mo muna matapos, tapos saka pumindot. Copy, copy.
Okay, let's go.
Ayan, so parang, parang bago ka magsalita, pindot ka muna ng isa, one seconds, bago ka magsalita.
Ah, let's go. Ah, okay.
Para copy, oh.
Pindot.
Oh.
Okay.
Basta hintayin mo, hintayin mo muna siyang, ano, hintayin mo muna siyang matapos magsalita, tapos saka ka magsalita.
Yung copy.
Yan, ganun. Kasi nung araw eh, nung kabataan namin eh, alam niyo yung uso-uso, yung hindi pa uso ang cellphone?
Yung Tarzan, yung, yung lata.
Hindi tansa, hindi yung lata, ganon.
Lata.
Yung may tali tapos ganon. Hindi yon, yung radyo kasi nung araw, mga mga nineteen nineties, nawili ako sa ano, sa yung mga radyo.
Ah, radyo talaga. May antena kang malaki, mataas.
Ra, oo, radyo talaga sa may Sampaloc, Sampaloc, Maynila, sa may Vicente G. Cruz Street. Mag, oh, halimbawa pag baguhan ka, green apple, green apple, oh, green apple. Ibig sabihin ng green apple, baguhan ka pa lang sa pagraradyo. Hindi pa uso cellphone noon mga kainags, ano? Hindi pa uso text noon eh, yung pa lang dati eh, nawiwili ako noon eh. Oh. Yung iba, sobrang lakas ng radyo nila, hindi ka makapasok, sasabihin sa'yo, tapak ka, tapak.
Kainags pagka ano, yung ano.
May, may mga apple, ay ano dyan, mga ubas sa ilalim yan.
Ano? Yun.
Maganda yan.
Napakasarap naman talaga sumama to. Napakagalante talaga nito mga kasama natin na ito mga kainags.
Kainags.
Panyero, napakagalante. Naku, lalo na to.
Ay, nako.
Ito yung sinasabi namin sa inyo mga kainags, ano? Halos lahat ng baon hinakot na, siya na raw ang bahala. Aba, hindi mo man lang kami pinartihan ng pinarte pinartihan ng ano, ng
Sino? <laughs>
Yeah.
Pindot, abo, kopya.
Copy.
Kopya.
Copy ko.
Yan. Ayos.
Ayos?
Aba, hindi man lang kami pinartihan ng ng ano, ng mga dadalhin. Sabi niya sa kanya raw lahat. Sabi niya, oh, ang dadalhin ko ganito, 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 ganito. Kumbaga sa sampo, hati-hati kami, lahat yung sampo na yun sa kanya na. Aba, ang bihira, napakas, napakaswerte naman natin. Kala.
Hindi, maganda lang may extra.
Ayun, di ba naman talaga? Talaga napaka-humble. Ayos. So, <laughs> mag-i-enjoy tayo.
Bali nang may sobra tayo kaysa kulangin tayo.
Tama yun, di bali nang sumobra, wag lang kulangin.
Oo.
Oh, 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 oh.
Oh, merong ano, merong bigla eh, no?
Wala ka man lang ano, ilaw ah.
Wala kasing ilaw kaya nakakalito eh.
Mm. Hindi, mukhang first time driver natin ng ano, truck.
Yung biglang susulpot eh, no? Ah. <laughs>
<laughs>
Ay, first time driver. Baka pababain tayo, pambihira ka. Huwag mong bibiruin si Panyero.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, biro lang yung biro lang. <laughs>
Baka pababain tayo. Pambihira. Ano tayo, ilang oras ang biyahe magmula rito sa Edmonton to ano?
Three and a half.
Ha? Three and a half?
Three and a half.
Ay, ayos. Carlson, nakapunta ka na ba doon?
Ay, hindi pa.
Ha?
First time ko to eh.
First time mo? Nako, exciting ha.
Excited na nga ako.
Sabi ni ano, tatalon daw tayo doon.
Oo. Ayun, mag yun maganda.
Meron daw ano ron eh, yung ilog, tatalon ka.
Oo.
Ha?
Mag uh, tayo, magki-cliff diving tayo doon.
Yeah, talaga naman. Eh, shoutout mo kay, shoutout mo na kay misis mo, tsaka sa mga ano.
<laughs> Sabi nga ni Missus, wag na daw ako tumalon, baka daw di na ako lumutang.
Oh. Ha?
Sabi ko, oo. Hintayin mo na lang ako pag nag-text ako bukas, buhay ako.
Ayun.
<laughs>
Yun. Ayos, ayos, ayos. Maganda, magandang dahilan yan ha. Oh, magandang dahilan. Wah, pambihira ha. Pag sinabi, ba't ngayon ko lang nag-text? Ngayon lang ako lumutang eh. <laughs>
Ngayon lang.
Ay, hira, oh. Yan, so enjoy muna kami mga kainags, sandali lang ha. Update namin kayo mamaya. Pagdating na, pag nag-off, basta mamaya. Yan, so sinusundan natin mga kainags sila ano no, sila Henry Boy. Tapos yung nauna sa amin si ano, si Jedi Cycle. Kasi si Jedi Cycle yung mas kabisado yung daan. Raradyohan niya na lang kami pagka kung anong liliko, ganyan. Ganda ng ano no? Ganda ng palubog ng araw mga kainags ano.
Ganda.
Mm, ganda na no? Ano oras na ngayon? Ang oras ngayon ay nine thirty-seven ng gabi. Yan. Siyempre ang ating hinete, kabayo. Ah, ano pala, hinete ng kabayo. Ah, si Panyero. Yan. At saka ang walang iba kundi ang Star Struckers, Carlson Manalo.
Carlson.
Yan.
Ayos, ayos.
Ayos, ayos. Panalo, panalo. At syempre ang inyong lingkod, ang nag-iisa walang katulad. Yo. <laughs> Excited kami mga kainags. Sobrang excited namin talaga. Ito na yung oras natin ngayon mga kainags, oh. ten, ano na, ten thirty-three na ng gabi. So bali, mahigit isang oras na tayo, mahigit isang oras na tayo no, Carlson?
Mga isa't kalahati, oo. Mga isa't kalahati.
Sa kalahati.
Isang, isa't kalahati na.
Oo.
Yan, so isa't kalahati na tayong nagbabiyahe mga kainags, ano. Yan, ay salamat. Ngayon lang tayo uli naka, nakabiyahe dahil uh, meron, <laughs> nakisabay lang tayo at meron tayong driver, si Panyero.
Panyero.
Yan, si Carlson, meron tayong kakwentuhan.
Willing, willing na ano, nag, uh, na ipagda-drive tayo. Diba?
Yun, talaga naman.
Ayos.
Panalo, ayos. Yan, ah, nag-uusap-usap kami kung anong gagawin namin bukas mga kainags, ano.
Kung ano kakainin natin.
Tsaka, ha?
Kung ano kakainin.
Ay, walang problema sa kakainin. Pambira, marami atang dalang pagkain si...
Merong itlog, spam, corned beef.
Maraming dalang pagkain si Mister Carlson Manalo.
Ma'am. <laughs> Mamili kayo, may itlog, may hotdog, may corned beef, may spam.
Huwag mo kalimutan ang kanin, pambihira naman.
Yung kanin, lulutuin pa.
<laughs> Ayos, ayos, ayos.
Hindi, may dala si ano, fried rice.
Sino?
Si Panyero.
Meron akong dala eh.
Aba!
Fried rice yan, uy.
Panalo, Panyero, ah.
Panalo. Kompleto, merong green beans, may carrots, merong hotdog.
Ano?
Ba't alam mo?
Ay, syempre, pinagandaan niya yan eh.
Ba?
Di ba?
Bihira naman. Okay, kala ko tatanungin nyo eh, inags ikaw, anong dala mo? <laughs>
<laughs> Sarili.
Ang bihira. Sarili. Hindi, may dala naman ako. So may mga may mga kanya-kanyang toka kasi kami mga kainags. Ano, ang dala ko naman snacks. Yun ang sabi nila sa akin, magdala akong snacks. Skyflakes. Hindi, bumili ako nung ano eh. Yung sa Superstore, yung parang mga sardines-sardines na may, you know, hindi ko ma-explain eh. Bukas na lang. Parang hindi nyo gusto ah. <laughs> Bihira. Hindi, pantawid ano lang, pantawid gutom. Habang nagkakayak bukas.
Kasi assess value, mababa ang assess value ng gobyerno eh.
Ano na ngayon mga kainis, ano, twelve seventeen na ng gabi oh. Yan. So nandito na tayo sa Nordegg. Tama ba?
Down, ito yung downtown nila.
Downtown. Yan. So nandun pa rin sinusundan natin si Henry Boy tsaka si ano. Ah, magpapagasolina muna tayo.
Shell, ah.
Shell, yeah.